Ayun idol, inayos natin yung washing Sharp, yung automatic. Kasi punong-puno na siya ng tubig, hindi tumitigil ang tubig. Pag ano, hindi na nag-drain. Kaya tiningnan ko dito sa likod. Ito, tinanggal ko idol itong daming ano dito, putik, yung dumi ng gripo. <clears throat> At saka ito idol, oh, tanggal ito. Hindi ko alam kung bakit natanggal, kaya pala yung hindi na na-detect ng ano, kaya ang tubig lagi na lang. Wala nang tigil ang tubig. Ayun, ilalagay ko na itong hose para sa ano ito, gripo, direkta sa gripo. Ayun. Maganda pag may YouTube kasi nakita ko sa YouTube kung yan, sa YouTube ko nakita yung paano buksan ito. Ayun, ikakabit na natin itong ano. Ilagay na natin ng mga tornilyo idol. Maganda rin may YouTube kasi natutunan natin din sa YouTube yung mga kung ano gagawin. Hindi na tayo magpapaayos. Ayan idol, ito naman sa ilalim. Ito naman ikabit natin sa pinakailalim hose niya. Ayan, dinugtong natin dito idol sa hose papunta sa gripo. At ito naman ikakabit natin sa gripo. Ayan. Direct naman dito naman sa ano, isaksak na natin idol. Subukan natin kung gana na. Natin ang tubig. Ayan, bubuksan natin. Salangan natin ng labang kung gana na siya. Ayan idol, nalagyan na natin ng sabon. Subukan natin kung okay na. Sarado ko muna. Ayan. Power. Lagyan na natin sa speedy. Hindi nakalampas. Yun, speedy para madali lang. Ayan. Ayan, nag-ikot na idol. Dati hindi. Ayan, lumabas ng tubig. Ayun. Salamat sa YouTube kasi yan oh.
Gumana na, pero hindi pa, tingnan natin mamaya kung mag-spin siya. Diba, parang ganun nila, wala pang tigil. Hindi pa yata puno. Ayun idol, success, no? Tumigil na yung tubig. Nag-ano na siya, nag-washing na. So, nung kahapon hindi eh. Na-stuck yung tubig yun, tsaka hindi tumitigil ang tubig. Ayun. Tingnan natin kung mag-drain. Ganda, sobrang mainit. Ayun, success idol. Ayun, oh, umagos na yung tubig, nag-drain na. Ayun, oh. Ay, salamat YouTube sa ano, natuto tayo kung ano ang mali, ang sira, naayos natin. Ayun, oh. Success idol.